In-start namin si baby ng tummy time nung 2 weeks siya, pero sa dibdib pa lang namin ng mister ko. Napapanood ko kasi sa ibang mommies at sa ibang doktor na sinasabi nila na maganda nga yung tummy time para kay baby, para sa ulo niya at para sa leg niya. 1 to 2 minutes ko lang tinatummy time si baby. Usually sa umaga ko talaga siya tinatummy time. Tapos kapag nakikita ko nahihirapan na siya, kahit wala pang 1 minute or 2 minutes, tinitigil ko na. May mga napanood din ako mommies, yung ibang doktor din, sinabi nila na as early as newborn, pwede nang itummy time si baby para nga sa head and neck niya. Kaso nga lang, after few months nung tinatummy time ko na si baby, meron akong isang pedya na napanood sa Facebook. Meron din siyang TikTok kung di ako nagkakamali. Sabi niya, dapat 3 months daw si baby kapag tinatummy time para nga hindi mahirapan yung leg niya. Pero para sa akin, mas best pa din kung tanungin niyo yung mga pedya ng mga babies ninyo. Nung magdadalawang buwan si baby, napansin ko na kapag natutulog siya, eh nakaside na siya. Feeling ko nakatulong din yung kapag natutulog siya or natutulog kami, eh nakaside siya tapos pinapadede ko siya. Meron akong video na nakita sa Facebook kung paano igilid yung baby para itummy time. Yung iba kasi binubuhat nila tapos nakadapa na kapag ibababa nila sa kama. So ako, sinundan ko yung video na nakita ko, itaas yung kamay, tapos i-flip yung paa o yung legs, tapos idapa si baby. So feeling ko nakatulong talaga yon para matuto si baby na dumapa. Binabantayan ko din si baby buong tummy time niya. Hindi nawawala yung paningin ko sa kanya since sinusubsob niya nga yung ulo niya sa unan, o kaya naman sa kama. So para safety, diba, dapat yung mata mo ay na kay baby lang. Malaking tulong ng tummy time sa mga babies natin, sa dibdib nila, sa ulo nila, sa neck nga nila, para mabuhat nga nila yung head nila. Tapos nung nag 3 months si baby, nakita ko na nagsaside siya pero nahihirapan siyang dumapa. Tapos napansin ko na meron pala siyang unan. So tinanggal ko yung unan, tapos nakita ko na nakadapa na siya as early as 3 months. Yes, 3 months pa lang si baby, dumapa na siya. Pero syempre hindi pa perfect. Yung kamay pa din niya eh naiipit pa din. Pero ito yung pinakaunang dapa talaga ni baby. Nakuhanan ko siya, nakita ko kasi na nakahiga kami. Tapos nag-side siya bigla. Tapos nahihirapan nga siya. Pero kinakaya naman niya. Ang ginawa ko, binalik ko siya sa pagkakahiga. Tapos nang tinanggal ko yung unan, ganito na yung nakita ko. Ayan mga mi, oh, diba? Ang cute. Dumadapa na si baby. Yes, 3 months pa lang siya dyan. Yun talaga yung unang dapa niya at nakuhanan ko siya. Sobrang happy talaga ako. Maaga natutong dumapa si baby. Sabi kasi nila, usually ang mga babies natututo silang dumapa pag 4 months na or higit pa. Simula nung unang dapa ni baby, araw-araw na siya nagtatry dumapa. So lagi siya nagpa-practice. Basta hiniga namin. Siguro maganda din mga mi na meron kayong maluwang na kama tapos huwag kayong nakapapag para makapag-try laging dumapa si baby. Lagi namin siyang binabantayan since dumadapa na nga siya simula nung 3 months siya. Kaya kapag tulog kami, yun, nakabantay kami lagi sa kanya. May time kasi natulog siya, pero bigla siyang dumadapa.